Pag ano, pag bago mo magawa ng content maganda, no? Sabay tayo.
Ano yan dito? Ano no? San Lorenzo.
Oh, San Lorenzo.
San Lorenzo, Mexico. Nandito kami sa may ano idol, sa may palayan. Kapalayan tapos halong ano dito, fish pond, no.
Mm.
May mga bibi doon, no. Zoom in natin. Ayan oh, mga bibi. Yan, ang dami.
Ay naku, putik yan.
Itik, itik saka bibi, parehas lang yata eh. <laughs>
Bibi sa probinsya.
Oo.
Pero itik talaga dito sa Mexico.
May nakita akong ano dito, itlog ng kuhol. Ayun oh. <clears throat> Kulay orange. Yan oh, ang dami. Kita niyo, oh, ang dami oh.
Ayun! Ito pa.
May kangkong oh, maliit. May mga kuhol talaga dito. Yun yung mga piste sa palay yung kuhol na yan. Oh. Yan oh. Piste sa palay yung kuhol na yan.
Ito.
Nakuha talaga siya.
<laughs> Nakakuha siyang kuhol.
<laughs> Patay yata yan, nak.
Nakakuha ka kuhol?
Patay yata yan.
Hindi.
Buhay siya?
Buhay?
Ay, ilagay natin sa aquarium natin.
<laughs>
Oh, nag-alaga kasi kami isda, bro eh.
Ayan. Ito ang dami oh.
Ano? Ay, nata.
Yan, ang dami dito. Kaya pala hindi na ano eh, hindi nauubos yung mga kuhol na to. Ang dami dito lang sa may gilid lang.
Malalim yan. Huwag kang umapak yan.
Mga itlog to na ito yung itlog ng ano idol, kuhol. Tingnan mo, daan-daan yan pag na ano yan.
Ay, kumpiyansa malalim yan. Lilibing ka dyan. <laughs> Akala mo babaw lang yan?
Daan-daan yan pag na anong ano na yan, mapipisa yan. Oh, ang dami. Ito yan idol oh.
Malalim kasi yan. Akala mo siguro.
Yan oh, kuhol yan.
Doon ka na sa gilid.
Yan oh.
Hello! Hello!
<laughs> Dami. Grabe talaga mo. Kulay orange yung itlog ng ano dito. Kuhol. Andito kami idol sa ano sa Mexico, Pampanga. San Lorenzo. Ano pala yun dito, maraming palayan tsaka yung kabila niya no. Oh, ano yan, palayan, may ano fish pond, punong. Tsaka ang daming ano farming talaga dito. Ayan ang mga bibi yan idol oh. Medyo malayo-layo yan kaya sinumin ko na lang siya. 'Di ba? Ang dami. Tapos diyan ano yan no, poultry.
Oh, poultry. Diyan yung mga ano, yung mga itik.
Diyan.
Diyan sila kinukulong. Tara na.
Diyan talaga. Mga itik.
Sila kinukulong.
Kinukulong talaga diyan.
Ah, ang ganda pala ditong bukid na to ah.
Tara, baka yung hito natin kinain ng aso.
<laughs> Kinain na ng aso.
Yung aso pa naman doon kanina.
Doon?
Balik tayo doon sa ano.
Sa?
Balik tayo sa hito natin.
Tara.
Baka kinain ka ng aso.